Talagang sunod-sunod yung kasalang nagaganap.
Yes, friendship.
Kung totoo man yan, ha, napaka-exciting yan, di ba?
Oo. Yes, friend. Siyempre, ang
Oo.
Pero,
chika sa London daw, magpapakasal ang dalawa kaya nag-advance taping siya sa ano, FPJ's Ang Batang Quiapo.
oh, so kung sa London, mga presyo, kung sa London ikakasal, baka mamaya yung mga bisita rin nila, papupunta nila sa London, sila rin ang gagastos.
Isang buwang magbabakasyon.
Ganun, di ba?
Oo.
Parang
Parang
Pero,
pasikreto, friendship eh.
maha.
Hindi naman ina-announce pa, friend
Ganon.
oo.
eh.
Hindi pa. Kung
Oo.
Oo, di ba?
sa London. Pero it's about time ikasal na si Lovi kasi nasa right age na naman, di ba?
Oo, 34 na
Oo.
Oh, ay, kung tutusin, late na lang.
siya.
Eh, posibilidad, kinasal, 39 na.
Oo. Hindi, alam mo, di ba, Miss Mildred, friendship.
Hindi mo na ako kinasal, ikaw talaga. <laughs> Ikaw
<laughs>
<laughs>
talaga.
Sorry.
Friendship.
Naka on the spot mo ako palagi.
Di ba, friendship, pag ganyang edad, dapat talaga, kasi kapag gusto magka-baby, dapat,
Oo. Correct.
Oo.
ano, ngayon na.
Actually, yung mga pa-30s na, medyo ano na yon, oo, at risk na, lalo na yung
Mahirapan na.
Oo.
mga pa-40s na, di ba?
Hindi, pero kung ganyan mga presyo nag-advance taping, siguro sabi niya, dire, Coco, mag-advance taping ko kasi baka lang din namin kinoconfirm.
Pero hindi pa natin kino-confirm yan, ha?
Oo.
Eh, insinuation
Pero,
<laughs>
lang.
hindi kasi ganito, friendship, may
Oo.
Insinuation.
naglabasan, di ba? May naglabasan na blind item na ikakasal sa London ngayong
Oo.
Okay.
August. Eh, may chismis na magbabakasyon ng isang buwan sa London,
Oo.
Siya.
si Lovi Poe.
So, connect,
O, so, 1 plus
At,
connect.
1.
Oh.
Oo.
isang buwan siyang mawawala. Kumbaga nag-advance taping at mawawala sa
Correct.
So,
taping, parang gano'n.
So, kinonect, connect.
connect-connect.
Connect-connect.
So, baka,
Pero feeling mo
Tapos,
oh,
posible?
may source pa ako na oh, hindi naman nagko-confirm.
na nagko-confirm. Ano?
Malandi ka.
Ano lang?
Powerful.
<laughs>
So, hindi pa siya
<laughs> Hindi, na parang nakikita di umano na parang bumibili sila ng ano, ng
Oo.
ng baby.
diamond ring, wedding ring.
Ah, ready? Ay, ayun na.
Anong baby? Bumibili ng baby?
Hindi, bumibili ng diamond ring.
Kaloka!
Ibig sabihin, baka nga.
Oo.
Kasi isipin mo, di ba?
Baka may posible. At eto na.
Yun na.
Kasi si Lovi, may communication kami sa Instagram, sa direct message.
Okay.
Oo.
So, chinat mo.
Kahapon, sabi ko, Lovi, nasa blind item na ito.
Okay.
Tapos I heard na may bakasyon ka sa ano,
Sa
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 London.
London.
London ng 1 month.
Oo. 1 month.
Sabi niya, Dyson lang.
Ay, so sabi.
Ay.
Kitang-kita sa ano sa Instagram Messenger ko na seen lang siya.
Ay.
So, kasi, pagka may kasabitan ba, then ba means yes.
Yes.
Or wala siyang oras para sumagot, baka busy.
<laughs> Hindi natin, so pa, dapat noted o no, kagaya ng isang aktor, di ba ganun sumagot?
Oo.
Tapos, merong isang malapit sa actress kay Lovi na no comment ang sagot.
Okay.
Ay, yun na.
Ay, so yun na yun.
So, pag nag-no comment, oo.
Kasi di ba kagaya tayo dati sa isang manager ng isang young actor, tinanong natin, dati nagpapaliwanag, ngayon hindi nagpapaliwanag. Yung pala totoo nga buntis, that time yung alaga niya. Yung pala totoo nga buntis. O, alam na kung sino yun.
Oo.
Dati.
Oo.
O.
Basta, unang-una sa Marisol Academy ang pasabog na yan, totoo bang si Lovi Poe ay ikakasal ngayong August?
Yes.
Oo. Siya na kaya ang susunod kina
So kapag
Oh.
Maine Mendoza at saka si Maja Salvador, di
Maja Salvador,
At saka yung ano, si Natalie Hart, di ba, na kinasal
ba? Oo.
ay, Natalie Hart.
din.
Oh,
Oo.
Oo.
ayan, kapag ka po ay kinasal, Yan, dito nyo lang po narinig at napanood sa Marisol Academy.
Oo.
Correct.
Unang-una kami, nakachika nyo na. O, tandaan nyo na, bugbogan na yan, di ba?
Yan.
Pag nakasal.
Ay, gano'n.
<laughs>
<laughs>
Pag kinasal, bugbogan sa ano.
Talbog.
Diba?
Siyempre, natural.
Gaano kung si Lovi Poe man ang ikakasal, siguro sobrang
Lobby.
Lovi
Lovi Poe.
Collins Lobby.
Poe.
Yes.
Pero, ang nalilito pa na ko kay
Siguro ano,
<laughs> Oo.
Lovi Poe, di ba?
sobrang ano, bonggang-bongga yun, no? Kasi ang ganda-ganda ni
Oo.
Pero, tsaka ang gwapo ng boyfriend, di ba?
Lovi, sa totoo lang. Yes.
Oo, si Monty.
Si Monty Chorbanes.
Monty Cruz.
Crow.
<laughs>
Ano ba yun doon?
Monty Blencowe? Tama ba yun?
Oo, oo.
Blencowe.
Tama bang ating
Parang blend coffee.
<laughs> Hindi Monty
pronunciation?
Di ba?
Tirasol, ah.
Oo.
<laughs>
<laughs> Parang blend coffee, ha?
<laughs> Oo.
In fairness sa kanya, ang gwapo niya.
Yeah, ikaw naman magpa-promote ka.